Imposible naman uh, na lahat lang yon kay Engineer Alcantara. Maging magpakatotoo dito sa ating uh, committee ba? May sina... Go ahead. Uh, para magsalita po ako ng ano, mga involved dito kung kanino po napupunta yon. siyempre, natatakot din po ako sa buhay ko, uh, sa pamilya ko. Kasi hindi naman po birong tao itong mga involved dito eh. As I've so, said, Engineer Bryce, you will be protected by this committee as long as you will say the truth. Pwede po bang huwag na ako ibalik sa Senate? Your Honor? Kasi may mga involved pong senador dito. Hindi ko po alam ang magiging kapalaran ko. Pag binalik niyo ako doon. Magsalita ka muna. And this committee will assure you that you will be protected. Your honor, parang mas kailangan ko po muna ng assurance niyo bago ako magsalita.